Abono ako, one two.
Opo.
Wala ka I D.
Wala.
Wala kayong usapan ng bumili niyan.
Wala.
<laughs> Lahat wala.
Alloy ito, hindi para. Hindi.
Hindi nga.
Oo.
May I D nga ako dito. Picture mo yung I D ko. Tapos kaharap sila kuya oh.
Ay, hindi po ba?
May I D ako dito.
Hindi po ba?
I-deliver ko. Lapit yan sa Antonio lang yan. fifteen minutes lang sa akin yan kuya.
Hindi po ba, kuya? Dahil unang-una sa lahat, anong oras na oh? Tapos para padala ko sa inyo. Kaya akong binibenta to, alloy yan, kuya.
Diba?
Oh.
Nandun na ako sa wala kang I D. Da- yung usapan.
The number you have dialed is either unattended or out.
Oh, wala. Oh, paparinig ko sa'yo ah.
Oo. Wala, hindi ako. Palagay mo kayo sa one two.
<laughs>
Pang isip iniisip ko.
Bakal yan eh.
Ba, ay, balo yan, oh. Paano, paano pang isip ko?
Pag alloy kuya, hindi yan kinakalawang.
Alloy yan, kuya.
Ayan oh, may mga kalawang.
Kaya mo, ah. Ating paligid-ligid, hindi rin pala kukunin. Ikaw pala may ayaw, hindi ako. Wala yun, kuya.
<laughs> Ayos ka, lumabas ka lang dyan eh. Manuyo doon sa pick up, papuntang San Antonio, Parañaque. Abono ako ng one thousand two hundred. Alloy bike frame ang item. Pagdating ko pa lang sa pick up location, sinabihan ako ng mga tambay na pwestuhan ng mga scammer ang lugar na ito, na ang mga scammer daw galing sa Las Piñas. Kaya naging alisto ako. Baka magtaka kayo bakit tinatakpan ko ang mukha niya at hindi ko pinakita. Kasi hindi naman niya ako na-scam. Baka mabaliktad pa ako at ako ang kasuhan. Ang video na ito ay awareness sa mga kapwa ko rider na nag-aabono. Pagdating ko sa pick up location, sa may maliwanag ako pumwesto at may mga tao na nakatambay. Nakita ko sa dilim, nandun yung pipick upan ko. Kaso tinatawagan ko, ayaw sagutin. Parang nag-aaninlangan siya lumapit. Kaya binuksan ko ang ilaw ko at confirm siya nga. Kaya nung tinawagan ko, sumagot na siya. Dahil alam niya, nakita ko na siya. Gusto niya puntahan ko siya sa dilim. Pero syempre, hindi naman ako magpapaargabyado. Hello sir.
Hello.
Hello po.
Dito po sa may trapal, sa may trapal po na may trapal. Saan po kayo?
Dito sa may ano, sa may baboy po. Dito sir para maala.
Ay, dito sa harapan mo, diretso.
Dito lang sir para makita ko yung ano, yung frame.
Ito, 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 sir. Sir, dito, abante.
Ah.
<laughs>
Dito sir, titingnan ko lang yung frame. Dito sir. Ha?
Aloy yan. Aloy. Aloy po yan. Aloy dito, aloy dito. Tawagan niyo po siya.
Tinawagan ko na, hindi man alloy ito eh.
Aloy po yan. Ito po. Oh, ito po, aloy po yan. Ayun.
Ah.
Aloy po yan. Ayun.
Pwedeng makita yung ano nyo?
Wala po, tawag lang po kami.
Yung, ha?
Tawag lang.
Sabi mo sa ano, marketplace ka nag ano.
Oo nga po. Sa, hindi, wala po akong, sa, pinost ko lang po sa ano.
Patingin niya ng marketplace mo.
Hindi dito sa cellphone, sa laptop, sa ano, computer. Computer to na, online lang ako. Sipag lang po yan.
Alanganin yun. Sir, dapat dala mo yung usapan nyo.
Ay, hindi po.
Wala ka nang I D, wala ka nang ano, dapat dala mo yung usapan.
Tawagan niyo na lang po siya. Ako, seller lang po ako eh.
Mura nga po yung one two nga lang po binibenta ko sa kanya eh.
Oh.
Opo, one two. Binibenta ko sa kanya. Kano po yan?
Hindi, yung usapan niya muna na nag-order siya sa'yo.
Wala po akong ano, tawag lang po tawag.
Parang alanganin yun, sir, na yung marketplace tapos tawag.
Hindi pinost nga po yun, nakarampa. Eh tumawag na lang siya, biglaan na lang siya tumawag.
Oo, tapos. Hindi, walang ganun, sir.
Ito nga po pinost.
Pag, pag marketplace, sir.
Tawagan niyo na lang po siya. Tawagan niyo na lang.
Hindi, kahit nga tawagan ko, dalawa, alam mo, dalawa kayo.
Opo, opo.
Mahirap yun eh.
Di pwede naman po tawagan niyo po. Ito po, aloy, aloy po yan. Sa one two, hindi po ito lugi yan. <laughs> Aloy po yan. Aloy po yan, eh no. Buhatin niyo ang gango. Aloy po yan.
Mabigat eh, hindi man aloy eh.
Ay, ay, ito, tay, aloy po hindi.
<laughs> Hindi.
<laughs> Aloy po yan, kuya. Hindi para naman loko ng tao. At,
Hindi, ganito na lang, para alanganin kasi ako, wala kang dalang ano eh.
wala po.
Wala, wala kang dala.
Wala.
I-deliver ko, libre pabalik.
Ay, hindi po, bro. Tawagan niyo po siya kung maaari.
Ha?
Seller lang po ako. Tawagan niyo po.
Hindi kaya nga, hindi pwedeng seller ka lang eh.
Hindi po, bro.
I-deliver ko yung item, may I D ako dito, hindi ko itatakbo pera. Pagka ano, babalik ko sa yung pera dito.
Tawagan niyo na lang po siya. Ipag-giga siya ng amo kung maaari.
O sige, sige.
Kasi po hindi po, bro.
May GCash ka.
Wala po.
Ano ba yung lahat sa'yo? Wala, sir. Nagbebenta ka, wala lahat sa'yo.
Wala nga po, hindi. Kasi ito nga lang po ibinibenta ko.
<laughs> Parang,
Ito nga, murang-mura ni Alo yun, oh.
<laughs> parang alanganin lahat.
Hindi pa, pwede naman kahit hindi kunin, walang problema.
<laughs> Ha?
Kasi dahil ako, seller lang po ako.
<laughs> Sure ka, seller ka lang ha.
Ito nga lang po binibenta ko eh.
Teka lang ha.
Opo. Alo yan ko oh. <laughs> Mabang, mabang parang lugi pa ba yan? Ako pa nga lugi eh. Kailangan ko lang. Sak lang kasi walang pambiling gulong eh.
Bale, saan bahay mo, sir?
Doon po sa looban. Yung isa, sa looban.
Saan looban? Tawagan ko lang ha.
Opo, opo. Walang problema. Ay, need ko lang talaga pera eh.
Ha?
<laughs> Need ko lang pera.
Kailangan mo lang.
Oo, kaya binibenta. Alo yan ko, hindi para.
Hindi. Ano nga.
Tawagan niyo po siya para mas the best.
Madali kasi yung tawagan eh.
Opo.
<laughs> Ang pinaka-the best niyan, kuya.
You have dialed is either unattended.
Oh, out of coverage niya, kuya.
Po?
Out of coverage yung number.
Paano yan? Lumabas ba ako?
<laughs> Yun yung mahirap eh.
Hindi, bro.
Ha?
Hindi, bro, kuya.
<laughs>
Pwede na lang tawagan niyo muna siya, hindi pwede padala dahil pera nga kailangan ko, kaya ako pinadala to eh. Kaya ako gusto iharap sa kanya ibenta eh.
Ha? May kilala ka sa kanila. Taga rito yung mga yan eh.
Wala po.
Taga rito ko, wala kang kilala sa kanila.
Doon na po ako sa loob. Sa akin naman, tawagan niyo siya. Wala, dahil nag-usap na po kami.
Out of coverage nga eh. Baka may ibang number ka dyan.
Wala pong number, wala po. Sipag lang po.
Kasi ganito yun, sir.
Opo.
Di ba abono ako, one two.
Opo.
Wala ka I D.
Wala.
Wala kayong usapan ng bumili niyan.
Wala.
<laughs> Lahat wala.
Sa akin wala nang problema.
<laughs> Ang malupit, hindi, ang malupit dito.
Hindi Kunin eh.
Abala kasi sa amin, layo ng pinanggalingan ko eh. Di ba? Ang malupit dito.
Ito, kuya, aloy ito, hindi para, hindi, oo.
Hindi nga. May I D nga ako dito. Picture mo yung I D ko, tapos kaharap sila kuya oh.
Ay, hindi po ba?
May I D ako dito.
Hindi po ba?
I-deliver ko, lapit yan sa Antonio lang yan. fifteen minutes lang sa akin yan kuya.
Hindi po ba, kuya? Dahil unang-una sa lahat, anong oras nyo? Para padala ko sa inyo. Kaya kung binibenta to, aloy yan, kuya.
Di ba? Tapos hindi makontak yung ano mo.
Akin lang, pera lang gusto ko. Kailangan ko.
Hindi, ganito nga yan eh. Alam mo, hindi natin sinasabing scammer kayo ha. Ganito yan.
Kami, kuya.
Hindi.
Kasi, nagbebenta lang po kami.
<clears throat> Ganito nga yan, papaliwanag ko sa'yo. Ako nilalagay ko yung sarili ko sa ano kasi pinaghirapan ko yung pera eh.
Oo. Oo.
Maghapon ako nag-deliver kuya oh. Ganito yan.
Di, ang tanong ko lang, kuya, kukunin po ba?
Hindi nga makontak eh, tapos alanganin eh.
Eh, yun lang po, dahil, dahil kung hindi talaga kukunin, i-cancel natin kasi nga, parehas tayo maabala ko eh.
Layo-layo, tapos walang, wala kang, nandun na ako sa wala kang I D. Da, yung usapan, oh, wala.
The number you have dialed is either unattended or out.
Oh, paparinig ko sa'yo ha.
Oo.
Ayun, iniwan ka ng kasama mo. Kasama mo to eh. <laughs>
O, di ba kuya, ikaw yung naginala, hindi ako. Palagay mo kuya sa one two, pang-isip iniisip ko.
Bakal yan eh.
Ba, ay, bakal.
Ah.
Kuya, alo yan oh.
<laughs>
Paano, paano pang isip ko?
Pag aloy kuya, hindi yan kinakalawang.
Alo yan, kuya.
Ayan oh, may mga kalawang.
Tignan mo ah. Aloy po yan. Pilit po ba natin? Ito, tanong mo sa aloy po yan. Sino mo nang islam sa atin kuya? Tignan mo, aloy po yan, kuya. Aloy. One two ko lang.
Yung usapan nyo nga sir, na
One two ko nga lang binibenta, kuya. Oh. Ang tanong ko kung kukunin niya ba o hindi.
eh wala nga, ipapatawagin mo sa kanya.
Oh. Sabihin mo sa kanya, cancel kung ka-cancel. Hindi po tanda pag-iisipan niyo po po ako dahil ito, kailangan ko lang po ng pera. Ito, kuya. Oh. Aloy po yan.
Hindi naman pinag-iisip ha, nag-iingat lang.
O, parehas naman po tayo nag-iingat eh.
Mag, ano ka sa akin, may ano ako, may I D ako. Ikaw nga walang I D.
Ay, ito, ito na nga kuya, ang tanong ko nga kuya eh. Siya nagpapunta sa inyo rito sa akin, kuya. Hindi naman ako. Di ba kuya?
Kaya nga.
O, para ipilit, ay pilit po tayo, may pagtalo pa ako. Hindi naman ako yung nagpupunta sa inyo eh. Pero kung ayaw mo, tapos, hindi yung para pag-isip-isip at paano kung ano-ano.
Hindi. Hindi, okay lang ba mag ano, maghintay ka lang saglit. Iyaano ko lang to.
Hindi po kuya, dahil ang dating paligid-ligid, hindi rin pala kukunin. Ikaw pala may ayaw, hindi ako. Wala yun kuya.
<laughs> Ayos ka, lumabas ka lang dyan eh. <laughs> Sus, wala kang dala. Ako pa lulukuhin. Bakal yun eh. Di ba sir? Kinakalawang, sabihin aloy.
Meet up, kung saan kilala ang lugar na meet upan ng mga scammer, walang I D, walang mapakita na conversation nila ng buyer, out of coverage ang number ng receiver, alloy daw pero may kalawang. Kahit saan mo tingnan anggulo, dehado ako at nangangamoy scam talaga. At wala nga akong kadala-dala, kumuha ulit ako ng abono, one thousand eight hundred. Say Las Piñas ang pick up, papunta naman ng Marilao. Sakto, pauwi na ako. Siyempre, nilegit check ko. Confirm, legit naman si sir. So yun, sa mga kapwa ko delivery rider dyan na nag-aabono, lagi nyo tatandaan, lagi nyo tanungin yung customer, at maging mautak kayo sa lahat ng bagay. Dapat hindi kayo lalagay sa alanganin. Huwag kayo sa dilim makikipag-meet up. At hanggat maaari, huwag nyong patulan yung meet up. Kasi ako pumapatol ako sa meet up kasi
Tinatanong ko yung customer kung ano yung kanyang order, kung may usapan sila. Basta marami akong tinatanong para ma-legit kung legit man yung ano item. Pero sa ganong senaryo, hindi ko na, hindi talaga legit eh. Kung mapapansin nyo, lahat wala siya. So maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat kayong lahat. Sana natuto kayo sa video na to and God bless po.